So, papasok kami rito sa Hibbett. Sa usapan, titingin lang.
Pwede na!
So, let's see kung hanggang saan naabot ang tingin niya. Ito agad oh. Ang ganda oh. Ganda nito. Naka-sale siya oh. Dati siyang 289 na lang. Sukatin natin to. Ang sarap niya sa paa. Ang gaan. So, sa inyo, eh, kayo magtitiwala sa tingin lang eh.
Look at this. Little man shoes.
Shoes. Wow.
Little man shoes. My nephew shoes.
Maganda yung mga shoes sa store na yan. Super sale. Check nyo na.